para sa lahat ng may mga karelasyon na mag-asawa man kayo o magkasintahan pa lang. Sa relasyon, para hindi mag-overthink ang mga partner ninyo, dapat ibigay nyo o iparamdam ninyo ang limang bagay na ito. Unang-una siyempre, time. Dapat may oras ka sa kanya, oras para kayo ay magkausap, mag-date, mag, mag, mag at higit sa lahat para maipakita at maiparamdam sa kanya na andyan ka palagi at handang sumaporta sa kanya. At syempre pangalawa, assurance, iparamdam mo sa kanya na siya lang. Siya lang at wala nang iba. Siya lang ang magpapasaya sa iyo. Hindi mo na kailangan maghanap pa ng iba dahil para sa iyo, siya lang sapat na. At syempre pangatlo, effort. Dapat may ginagawa ha, para i-maintain ang init natin rin yung pagsisama. Simple yung bagay na ginagawa mo para makiparamdam mo lang sa kanya na mahalaga siya, na mahal mo siya. At pang-apat, trust. Yung pinagkakatiwalaan mo siya. Hindi mo pinabdududahan ang mga kilos niya dahil kampanti kang, ikaw lang ang mahal niya at wala ng iba. At panghuli, love. Pinaka-importanteng sangkap ng isang relasyon ay ang pagmamahalan. At dapat, palagi niyang maramdaman na mahal na mahal mo siya. Ipakita at iparamdam mo ito palagi sa taong pinakamamahal mo. Hindi lang sa salita, maging sa gawa. Siyempre sa buhay na isang magrelasyon, mag-asawa man kayo o magkasintahan, dapat palagi niyong isentro ang Diyos sa bawat actions at desisyon na gagawin ninyo.